Patay ang isang miyembro umano ng New People's Army matapos makasagupa ang militar sa Barangay Beluang Lupi, Camarines Sur, tanghali nitong Martes, July eight. Batay sa ulat, kasapi ng Kilusang Larangang Guerrilla two Sub-Regional Committee one, Bicol Regional Party Committee ang nasawing miyembro. Ayon kay Lieutenant Colonel Julio Binuhi, commander ng eighty-first Infantry Spartan Battalion, nakatanggap sila ng sumbong mula sa mga residente ukol sa presensya ng mga armadong kalalakihan sa nasabing lugar na nauwi sa engkwentro.
Lahat po ito ay isang uh, action namin sa mga sumbong ng mga residente na meron po silang uh, napapansin uh, armadong N P A na grupo sa kanilang lugar, kaya agad-agad po kami na uh, umaksyon. Uh, kasama po namin dito uh, ang mga kapulisan na, na, na naka-area dito sa Camarines Sur. Uh, ganun din po yung uh, Scout Ranger Battalion na uh, naka-area po dito sa Cam- Camarines Norte, at uh, sila po yung mga kasama namin na nakasagupa dito sa armadong grupo.
Tumagal ng sampung minuto ang palitan ng putok habang nakumpiska naman sa lugar ang isang baril, limang magasin at iba pang mga gamit. Patuloy din na pinaghahanap ng otoridad ang pitong nakatakas na rebelde.
Kahit nung unang engkwentro ay uh, may mga humiwalay sa kanilang grupo at uh, ganoon din po nung nakaraang araw, kahapon, na pagkatapos ng engkwentro ay uh, nagkawatak-watak na sila. Patuloy nating uh, tinutugis para maproteksyonan itong mga, mga community.
Kung maaalala, una nang nagkaroon ng engkwentro sa Barangay San Ramon, Barangay Napolidan at Barangay San Rafael Norte ng parehong bayan nitong linggo, July six. Kaugnay nito, siniguro naman ng kasundaluhan na patuloy ang kanilang mas pinaigting na operasyon para masiguro ang seguridad ng bawat Bicolano. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.